So, yun. Good morning, good morning sa ating lahat mga ka-breeder. So, uh, dito na naman tayo sa ating uh, munting manukan. So, panibagong episode na naman sa ating uh, vlog. So, update muna tayo sa ating mga alaga habang nag-aantay tayo ng botohan. So, araw pala ngayon ng botohan, October thirty, twenty twenty-three. So, habang nag-aantay tayo, so may oras tayo mag-vlog kasi sarado pa yung uh, eskwelahan sa araw sa botohan. So, bubuto muna tayo bago pumasok. Ayun ang usapan namin sa ano sa trabaho para makabuto naman yung iba na papa, papalitan namin. So, diretso na naman tayo mamayang bukas na tayo makakauwi. So, update na tayo sa mga alaga natin mga ka-breeder. So, ito na, pakita ko sa inyo. Um, bago natin breeding. Yan. Ang gold natin na inahin. Pinalit natin to sa Rhode Island na hen. So, <clears throat> out natin yung mga heritage. Yun. May itlog na na isa doon. Ay, hindi makita sa dulo. May isa ng itlog. Yan, yung native natin, naglimlim na rin. Mga hindi makita si native ah. Yun. Uh, five days na siyang naglimlim. So, kinuha ko yung lalaki. Bali, pure native na yan kasi yung lalaki niyan, yung native natin na ano eh, pula. Parang lasak. Yun. Um, yan. Update muna tayo. Punta tayo sa taas. So, yan yung ano natin. Yung pumpkin hatch. Yung uh, inahin natin ang tangkad niya, ang ganda. So, so lang, lima niyan sila, eh, ano na lang natira, dalawa. So, uh, pagtiyagaan na lang natin. Ito naman yung white kelso natin. Uh, sisiw pa lang ito nung nabili ko. So, ang tangkad din. Ang gawin natin, uh, ano din, inahin. Yung lalaki nito, nabenta ko na. So, ito na lang yung iniwan ko, yung babae, kasi sabi ko pa paramihin natin. Eh, wala, marami kasing uh, naghahanap ng mga ano natin, mga stag. So, Wala tayo ng paglagyan nung nakaraan. Yung, yung mga Rhode Island natin. Yung yan, talisay natin, oh. Ang galing na. Yung isa nating native pinarisa. Ito yung lalaki ng ano, pure native to. Yung lasak na yan. Yung lalaki niya doon sa baba. Inakyat ko dito. Dito ko naman sinalang. Tapon natin, may dumi. Hmm. Busog na busog. Katatapos ko na ang pakainin to mga to. Maaga ko pinakain. Ayan. Ito. Ayan, Texas natin. White Kelso. Patapos na maglugon. So pag may available tayo na tandang, isa pwede na natin isalang yun. Hmm. Ayan, si Peruvian natin, oh. Oh, binatilyo na, oh. Hmm. Tangkad. Oh. Ito yung isang pumpkin natin. Uh, inahin. Ang ganda. Oh. Yung kabila. Ang going. Ayan, pasilip din natin yung sisiw natin. Ayan siya. Oh. Malalaki na sila. One month na to. Hmm. Ang galing. One month no twenty-eight. Hmm, busog na busog. Hindi ko winawala ng pagkain. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Ang ganda ng katawan. Buo. Ayan. Dalawang lalaki. Isang babae. Itong babae, Rhode Island pa, oh. Ayan, oh. Hmm. Ayun. Pang tinola yan. December. Hmm. Ayan. Ayaw ko na rin magpadami ng ano, ng Rhode Island. Pinipeace out ko na. Mag-focus na lang ako sa Texas at saka native. Hmm.